Gusto ko may makausap tayo ngayon na ano din, yung kanyang self-publishing uh, journey, eh kakaiba din at baka naman may maitulong siya na ilan sa mga tips na maibibigay, lalo na sa mga gusto pang magpa-publish ng kanilang isinulat. Nasa linya na po natin, live na live. Magbabahagi po sa atin ngayon ng karagdagang kaalaman at inspirasyon si Miss Cindy Wong ng uh, Eight Letters Bookstore and Publishing. Hi, Miss Cindy!
Hello, hello everyone. Thank you so much for having me here, Miss Divine.
Thank you so much, Miss Cindy. At uh, kami iyong uh, pinaunlakan dito sa ReadPinoy. At una-una kasi, alam mo, pwede bang ano, pakwento mo sa amin? Kasi ano ba talaga yung sinasabi nilang self-publishing? Paano ba ito?
Mm-hmm. Uh, Miss Divine, sobrang nakaka-relate ako sa sinabi mo kanina na nagsimula sa emote. <laughs> So, I think I think as a child, I was too emotional.
Yes. O, di ba?
I was too uh, imaginative, and um, I ran out of books to read.
Uh-huh.
So I started writing. So uh, I, I'm jump, jumping right into the uh, why I started this um, self-publishing company, Eight Letters Bookstore and Publishing. Um, uh, I was like probably fifteen years ago, um, I joined a writing community online, um, Lapis sa Kalye.
Mm-hmm.
Nagsisimula pa lang yung Facebook noon.
Mm-hmm.
Um, nagsisimula pa lang din yung Wattpad at that time.
Mm-hmm.
So, um, at uh, nung mga panahon na yon, nag-iisip kami kung papaano namin mailimbag yung libro.
Mm-hmm.
Akala din namin, ipiprint lang namin siya, ila-launch sa mga bookstore, oh, actually hindi sa bookstores because kailangan mo ng permit at kung ano-ano pa, 'di ba?
Yes, oo. Mm-mm.
So, nung mga panahon din na yon, napakakonti lang ng information online.
Yes, oo.
At oo, at saka bilang manunulat, bilang creative, hindi rin ganun kaabot kamay para sa amin yung um, kailangan ba magtrabaho kami with the National Library, National Book Development Board.
Mm-hmm.
Hindi pa namin na hindi pa yun nagsisink in. Wala pang masyadong information yun nga online. So, nagsimula yung self-publishing namin, sobrang dami naming mali.
Uh-huh.
Maling mga steps, maling mga hakbang. So yun nga, akala namin piprint lang. Pagka-print namin, oh, ang dami na, ang daming mali na to. Kailangan natin i-edit to. Kailangan dumaan to sa editor. Magkano ba ang editor?
Mm-hmm.
So, ang daming, uh, dami palang gastos.
Uh-huh.
Um, ngayong perpekto na yung libro, saan natin to dadalhin? Sinong bibili nito? So, nilagay namin ito sa, ay, nagpasikot-sikot kami, naglagay kami sa mga cafes, hindi bumenta, hanggang sa naglagay kami sa isa sa mga mainstream bookstores.
Mm-hmm.
Yung pagkalagay pa namin doon, sobrang dumaan kami sa butas ng karayom dahil ang daming ang requirements na kailangan.
Mm-mm. Ang hirap.
So, Ang hirap po, grabe.
<chuckles> Hanggang ngayon ba ganyan din? <laughs> I mean, ang hirap nun, ah.
<chuckles>
Ayun nga, sabi ko nga, so 'pag marami ba akong kwento tapos sinulat ko lang, ah, ano ba 'to, ipi-print ko lang, tapos hanggang doon lang ba yun?
Mhm.
So, paano nga bebenta, 'di ba? Si at saka yun nga, 'di ba, 'pag s- ah, 'pag ikaw ay sumulat, kailangan mo pa rin palang ipa-edit para masigurado yung quality, 'di ba?
Mm. Mm.
So, may bayad nga ang editor. <laughs> Gastos nga yun.
Tapos iba-iba pa pong parts ng editing yon, um, developmental, copy editing, proofreading, may line editing pa.
Oo.
Marami pa pong pros- procedure, process, uh, kailangan we have to go through. Um, at yun yung sinubukan naming solusyonan um, sa maliit ko pong business na Eight Letters.
Mm. Oo, so hanggang ngayon ba ganun pa rin naman talaga ang proseso?
Mm-mm.
Pero this time, may mga katulad nyo ang tumutulong na dun sa mga nagsisimula at gusto mag-self-publish.
Opo. Mhm. Tama po.
Pero kayo po, um, bago nyo po, bago kayo tumulong sa isang halimbawang manunulat o sa isang gustong maging sikat na manunulat, um, papaano yung konsiderasyon sa kanila?
Yes po. Si- Mm.
Paano nyo pinipili na, "O sige, tulungan kita." Uh, or, "Ay, mukhang hindi, hindi pa dapat. Parang kulang ka pa." Parang ganun. May ganun kayong ah, qualification?
Um, opo. So lately, hindi man lately, mga ilang years, uh, just a couple of years back, um, we started evaluating manuscripts.
Mm-mm.
Kasi dati, ah, ah sige, tingnan natin yung manuscript mo, publish natin yan. Go, go na go na yan.
Mm.
Yun pala, may mga manuscripts at may mga authors na hindi pa prepared sa pinapasok nila. Because be, being an author po, it takes a lot of responsibility.
Ah.
Um, kailangan makapag uh, co- collaborate kayo, work hand in hand with your publisher, and you need to have some sort of maturity to handle all the stress, the pressures po.
Mhm.
Uh, hindi po siya basta-basta. Uh, you need to have the discipline. You need to have the attitude.
Mhm.
Attitude is very important. And uh, sabi ko nga kanina, maturity, um, um, respect to uh, respect with um, the people that you work with. Hindi porket, and also you need to have the right reasons. Just because you have an amazing work doesn't mean you'll get famous, you'll get rich.
Yes.
Um, this is a long game po, Miss Divine. So we have to explain that.
Ang hirap, ano? So, ibig sabihin, bago dumating ang, bago umak, ah, mapunta ang isang Ricky Lee at ang isang Ambeth Ocampo sa kung nasaan sila ngayon, ang dami din nilang pinagdaanan, di ba?
Opo.
Hindi yun overnight sisikat ka.
Yes po.
<laughs> Ayun nga, pero yun, kailangan din ng tiyaga at saka yun nga, kailangan may pagtutulungan din.
Oh.
Okay, tama, tama ka doon sa point na yung attitude. <laughs> Ano, pero itong sa self-publishing, pero ano bang pinagkaiba nito dun sa um, yung talagang traditional na publishing?
Mm.
Mhm. Yung traditional publishing po kasi, magpapasa ka lang ng manuscript and then basically sila nang bahala sa lahat.
Mm-mm.
Yung editing, book cover design, formatting, book layout, the distribution, and the book marketing itself, paano bumenta.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero yung self-publishing po, sabi ko kanina, nabanggit ko yung word na collaboration.
Mm-mm.
That means you and me or my team will work um, on each stage. Um, yung pag-e-edit po, kailangan um, naaprubahan namin, naaprubahan ninyo. Yung book cover, naaprubahan nyo rin. And then, kailangan mag magkaroon po tayo ng, ng communication kung saan um, alamin natin o pag-usapan natin ano yung mga susunod na steps sa libro mo. Saan natin to susunod na ibebenta? Ilalagay ba natin ito sa mainstream bookstore? Pag ilalagay natin to sa mainstream bookstore, medyo malaki yung gagastusin. Uh, so, bali po, um, to, to, uh, to conclude, yung sa traditional, um, kami ng, yung, yung publishing house na yung bahala. Pero doon sa self-publishing, bali po, yung percentage, yung effort namin na, as a publishing house, you should also put the same amount of, um, actually baka kailangan more pa.
Oo.
<laughs> Oo.
So, tatrabahuin mo talaga. Kasama ka sa bawat, ah, steps, sa bawat step nung dadaanan ng libro mo hanggang sa makabenta, 'di ba?
Oo. Mm-hmm. Tama po.
Unlike kung, kung sa mga traditional publishing, like, okay na to manuscript ko, ikaw na bahala.
Yes po.
Okay, bye.
Mm-hmm.
Kontakin mo na lang ako pag nasa bookstore na. Parang ganon, 'di ba?
Oo.
Ah, pero, oo.
Oo. Miss Divine, meron din akong gustong i-point out.
Mm-mm.
Um, ang maganda rito, no, sa traditional, one time lang kasi yung payment or yung siguro uh, by, by face yung payment ng royalties.
Mm. Mm-mm.
Um, doon sa, sa self-publishing, um, the, the pretty much the sky's the limit. Kung mag-i-invest ka kunyari ng, um, ng print cost, um, mas malaki yung pwedeng mapunta sa'yo dahil ang ide-deduct lang na cost as, for example, yun nga, yung print cost and sabihin natin yung consignment fee, pero yung difference nun ay sa'yo na. Um, pangatlong pinaka-importante po is sa'yo yung rights ng gawa mo.
Mm.
It's yours.
Ah, oo. Yes, ayun dapat mas malinaw yon kasi kung self-publishing, sa'yo talaga t- yung karapatan doon. Pero kasi pag nag, sa traditional, parang binigay mo na talaga yung rights doon sa publisher mo.
Opo.
Oh, yun.
Tama po.
So, it's up to the author. Ano ba feel mo? Sa'yo yung gawa mo? Or ibibigay mo sa iba yung gawa mo? Basta kumita ka naman. O, diba? Mas malaki naman ang...
Mm.
Depende sa gusto mo eh. Kung gusto mo kumita o gusto mo mapanatili yung karapatan doon sa sinulat mo na pinaghirapan mo. Okay, gets. <laughs> Ang galing, Miss Cindy.
<laughs>
Ah, pero ito, uh, of course, syempre kahit self-publishing siya, dapat napoprotektahan pa rin yung tinatawag na intellectual property. So, meron naman yon na natitiyak naman yon sa self-publishing.
Opo. Once na na-register natin yan, um, as sa I S B N, um, nalagyan natin ng I S B N, or actually kahit maimprenta yung libro, yan yung unang proof na ikaw yung nauna, ikaw yung original na nagsulat nito.
Mm. Yes.
Um, pag na-register lang kasi sa I S B N, it will record or may proof ka na, oh, nauna ka na sa'yo itong gawa na to.
Mm.
Pero may second layer na tinatawag nating, um, yun nga po, yung copyright.
Mm.
So minsan, um, madalas, nire-register pa natin to on top, on top, um, wherein, uh, magpapasa ka ng, uh, mga requirements mo rin sa National Library o kaya sa mga kaibigan natin sa I P O P H I L, at ire-register nila yung, uh, gawa mo.
Mm.
Kumbaga, nakapatent na po <laughs> yun sa inyo na po talaga yun. Kahit duma- pumunta kayo sa korte, ay you have the proof na ikaw ang nauna dito and you have the right.
Mm. Ayun, naku, ah, okey.
Mm-hmm.
Alam mo, ang sarap pag-usapan nito 'no, medyo kinakapos lang ng oras but sa pagkakataong ito, Miss Cindy, nasa iyo yung, um, um, oras para, I mean yung minuto <laughs> para i paano i hikay hikayatin natin yung iba na at na wag sila matakot kung self-publishing yung kanilang gusto na tahakin sa pagpapalimbag ng kanilang sinulat, mga sinulat, ayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Um, para sa akin po, um, aralin lang po natin ng maayos yung proseso, makipag-communicate ng maayos sa napili ninyong publisher, or kung wala man kayong, um, kung sa tingin nyo kaya nyo naman ang pros-, ang step-by-step na book cover design, illustrator, or editing, kaya nyo po yung mag-isa, may, may knowledge kayo sa marketing, um, you can also do it by yourself. Uh, ang masasabi ko lang po is aralin ninyong mabuti kung ano yung pinapasok ninyo at, uh, if ever naman kailangan ninyo ng <laughs> mga katulong, nandito naman po yung eight letters. Marami din po kaming information online. Um, and on top of that, um, having a community is also very important. Meron po kaming community na eight Circles online na may more than five thousand, um, members. And having that, having that alone, na pwede niyong pag-sharean ng mga stories ninyo and having people feedback, comment, malaking, ma-, napakalaking bagay po nito kesa naman sa nagsasarili tayo at friends and family <laughs> lang yung nagla-like ng mga post natin.
Oo. Totoo, totoo. Eh, di pakalat mo lang sa buong mundo, 'di ba?
Mm-hmm. <laughs>
Ayun, naku, thank you so much, Miss Cindy, at sana maulit din yung ating ganitong, ah, talakayan para magabayan na matulungan din natin yung mga, ah, talagang gusto naman magsulat pero parang hindi nila alam kung paano gagawin pagdating na sa, ah, pag, ah, lilimbag at pagbebenta nung kanilang, um, sinulat na libro.
Mm.
Alam ko, I'm sure marami pa dyan na nagdadalawang isip at mahihirapan o na feeling nila, teka lang, parang mahirap, parang ang komplikado. Pero hindi naman. So, kailangan mo lang talaga ng tiyaga. Thank you so much, Miss Cindy.
Salamat po, Miss Divine.
Sa ulitin, thank you po.